Nangako rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang SONA na magpapatayo ng mga bagong paliparan at modernisasyon ng mga pantalan sa susunod na taon. May report si Joan Nano.
Labinlimang dagdag na biyahe ng mga Roro vessel, modernisasyon ng mga pantalan sa Iloilo, General Santos, Cagayan de Oro at Zamboanga City, mga road widening projects at pagsasaayos ng air traffic system sa mga paliparan upang maresolba ang pagkadelay ng mga flight. Ilan lamang ang mga ito sa mga bagong proyekto sa sektor ng transportasyon na ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ikalawang SONA kahapon. Ayon pa sa Pangulo, kahit walang suporta mula sa Kongreso para maisaayos ang matinding problema sa trapiko, nangako naman umano ng suportang pinansyal ang China para dito.
Alam mo, si Ma'am Grace, uh, you are pushing for, we needed money and we tried to get your uh, help to raise money. Eh, ayaw naman uh, ibigay. Di, hanggang ngayon, ayan pa yung EDSA. Since I could not get any funding, uh, I traveled to China and uh, make friends with them. And the ambassador is this, Ambassador Zhao. Thank you for the help. And as a matter of fact, uh, willing uh, said, uh, if your Congress has no money, we will give you the money.
Muli ring inatasan ng Pangulo ang M M D A at mga lokal na pamahalaan na mas paigtingin pa ang pagsasagawa ng mga clearing operations upang maialis ang lahat ng mga nakasasagabal sa major thoroughfare sa Metro Manila. Pinagbawalan na rin ng Pangulo ang mga miyembro ng kanyang gabinete na gumamit ng protocol license plates.
Pero me, I have uh, not authorized my cabinet member to utilize the low plate. So, it's not for us to, you just use an ordinary plate. Para walang masabi yung
Samantala, binatikos naman ng grupong Bayan Muna ang naging pahayag ng Pangulo ukol sa mga gagawing proyekto sa transportasyon. Ayon sa grupo, tila hindi pa rin napagtutuunan ng Pangulo ang pagkakaroon ng maayos na sistema sa public transportation na siya umanong tunay na kailangan ng mga Pilipino.
Ah, pangako lang lahat ito, no? Gusto nating ma-reflect into into policy and uh, actual uh, programs, no? EDSA ay uh, nightmare pa rin natin dito sa Metro Manila. Malaking problema pa rin ng M R T and L R T, no?
Joan Nano, U N T V News and Rescue, Quezon City.